two thousand. Good morning guys. Bumiyahe kami. Punta kami Bicol. Umalis kami ng five. Uh, five o'clock na ata yun, no? four thirty. Dito na kami sa Atimonan, no? Grabe alon. Maulan ngayon eh. Mag-almusal muna kami rito guys. Dito sa kinakainan namin yan. Wala na sila, nauna na. Kaya park ko lang na maayos to. Jingle bells lang ang pahinga. Woo! Sarap. Maulan. Maulan ang biyahe. Ang haba oh.
Yan o, sa harap ko.
Ikaw, hindi ka, ano? Sino? Wala eh. Timing tayo sa ulan eh.
Wala, sabi nung isa, hindi, ba, pasensya na po, hindi ko, uh, ba, nami-miss, namiesta lang po ako eh.
Sipocot. Anong, anong church to?
Hindi po ako taga rito.
Umiikot kami.
Grabe. Biruin mo, sa Naga, hindi ako naga, hindi ako nag-jaywalking sa Naga dito, <laughs> nag-jaywalking ako.
Karating kami ng bayan ng Sipocot. Grabe guys. Good afternoon na. Wala pang lunch. Umiwas kami sa Lupi. Dumaan kami ng Sipocot. Kaya ito, dito kami. Magla-lunch pa lang sa Jollibee ng Sipocot. Dito, ayan. Dito kami ngayon. Grabe. Ang haba pala ng biyahe. Apat na oras. Pag uh, dumaan ka sa Daet, ikot ka ng Sipocot, dito ka lalabas yan. Para makaiwas ka lang doon sa may sirang kalsada. Pero at least hindi ka na traffic. Wala na traffic. Tsaka maayos din naman yung kalsada.
Ano yan?
Tara na. Baka mabasa yung damit ko.
Oh, babay na.
Bye!
Sandali.
Ano ba ito?
Wag, akin yan. Wag mo na, iya, wag mo na.
Ba mabasa, eh, pag dito.
Yung si... Bye-bye. Bundok na. Hello guys. Good afternoon. It's five o'clock in the evening. In the afternoon. Dito na kami. Dumating na kami sa San Agustin. Grabe. Ito na yung bagong tindahan. Shout out. Ah! Grabe biyahe natin. Ilang oras? Ilang oras?
Four.
Ah, bago ah. Bagong, bagong ano, pintura. Good morning guys. Dito kami sa Waras Bridge. Yung nasira, ano nakasira nito? Anong bagyo? Ayan, oh, si sir.
Magandang pangalan, no?
Good morning sir. Anong bagyo nakasira nito sir? Ah, bagyong Kristine.
Ah, Christy.
Ayan, laki ng damage talaga pala oh. Buong tulay na eh.
Mm.
Ito na mga ka. Hindi pa tayo makakadaan dito sa from Baao. Tatawid ka ng San Agustin. Ayan oh.
Ayun na, naglagay na.
Ah, ito na. Oh, naglagay na sila ng bago. Ito yung dati. Ay, hindi. Bago na rin to.
Bago na rin.
Ito yung luma. Ayun oh. Yun yung bumigay, no?
Oo.
Ay, matagal pa to.
Hindi pa ito Marso. Hindi ito kakayanin ng baka Marso two thousand six, two thousand twenty-six.
<laughs> Yan pa lang na lalagay. Uh, dati, dito kami dumadaan. Ngayon, umiikot na kami doon sa Sagrada. Pero okay lang, malapit-lapit lang naman. Ayun lang yung nakukuta natin. Eh. Ayun, oh, pinapasukan natin. Gaganon tayo.
So magiging dalawang tulay na siguro ito.
Parang malaki na lalapa, lalaparan.
Oh, malapad.
Pati yung kuryente, oh, na ano rin pala. Oh. Boundary na kasi ito, no? Baao, Iriga.
Oh, Baao siya doon.
Ayan, no? Baao.
Pero Baao, ito
So yun mga kabiyahero, kung taga Iriga kayo, hindi kayo makakadaan dito ng diretso. Doon kayo sa may gasoline station doon sa kabila, iikot ng Sagrada.
O, Barangay Sagrada ng Baao.
Pagragay Sagrada. Baao, tas lalabas dito sa uh, San Jose at San Yan pa, oh, medyo matagal-tagal pa.
Ang labas nyo San Jose o kaya San Isidro. Pwedeng diretso ng Nabua.
Pero may ano yan, may completion, may ano yan, completion kung kailan.
Next month ako na po. Ano po?
<laughs> Sabi March daw eh. Di ba sir? Sabi March. Oh, kita mo tama si Sir, March eh.
Ah, March.
Uh, March itong year na to. Oh.
Ah, akala ko twenty twenty-three.
Kasi doon na kami umiikot ngayon sir eh. Sagrada. Sige, salamat sir. Ayan. Update lang. Walking lang kami ni Boss Bernie rito. San Agustin Elementary School. Dito ka ba nag-aral? <laughs>
University ako nag-aaral.
Ah, university. Ako, ano eh, T A S ako eh. Graduate ng T A S. Taguig Elementary School. Hindi pa yan, ano, integrated.
Integrated.
Ngayon, integrated na. Bagong renovate. Ju- Jubilee years na kasi ngayon eh. Ayan oh, four Jubilee years.
And for all the grace you received. Let's pray that the Lord will continue to bless you as you move on.
Ayan, hugasan na. Grabe ang dumi nito. <laughs> Raptor. Dito na kami ulit. After ng walking. Oh, nag-aalmusal na yung dalawa oh. Ayuhu. Almusal na yung dalawa. Pansit ba to? Ah, pulot akong bayabas oh. Uga. <laughs>
Pulot ba yun?
Shout out.
Shout out! Shut down!